I'm so happy and I'm so grateful na first time kong makaranas ng mga ganitong event.
Hello everyone! Welcome back again to my channel class! <laughs> Guess where?
Hello everyone! So good morning, good morning. Ay, hindi na pala good morning, it's good afternoon kasi it's 12 noon and today is October 27, 2023. So ayan, nakapostura tayo ngayon. Yan yung ating hitsura kasi nga pupunta tayo sa event, sa mga kasapi, sa Marlboro event natin ngayon. Ayan. So sumakay lang po ako ng padya kasi two rides kasi yung ano galing sa amin. So ayan, papunta na ako sa may highway kasi sasakay ako ng jeep. Jeep yung sasakyan ko papunta doon sa event, venue ng event. Ayan. So this is the first time na na-invite ako sa ganitong event as a sarisari store owner and as a small business owner. So ngayon, masyadong mainit, no? Hinihingal din ako sa pagvo-voice over. So voice over muna tayo ngayon kasi nga mahirap magsasalita ng naglalakad. <laughs> Naglalakad, ayan. So, nasa jeep na tayo. Ayan na nga at nakaabot na tayo sa ating event, sa venue ng event, dyan sa Fontina Cafe. Malapit lang din naman siya. 10 minutes lang naman yung biyahe papunta dito sa event, sa venue ng event. Ayan. So, may isa din akong kasama, papunta din yan sa venue ng event. Ayan. So, tinatanong niya ako kung saan ba <laughs> talaga kasi Fontina yan. Tapos, hindi namin alam, dun sa function hall pala sa second floor. And naiisip ko, tapos naiisip din niya is dun sa may likuran. So, this is the first time talagang, pareho kami dalawa na first time lang maka-attend sa mga ganitong event as a small business owner also. So, ayan na nga, paakyat na kami sa taas, sa second floor. Ayan, so makikita nyo talaga na may event talagang magaganap dito, no? So, papasok na kami. So, kokonti pa lang yung tao at ayun na nga, yung ibang mga staff ng cafe at staff ng PMFTC. Ayan. So, pagpasok pa lang namin, ini-introduce na nila kami kung saan kami uupo. Ayan, ina-assess nila kami kung saan kaming chair pwede uupo at saka ano yung pangangailangan. When welcome naman nila kami at very heartwarming yung pag-welcome nila. So, hindi kami naiilang. Ayan, so nakaupo na tayo at saka yun, nag-start na yung event. Yan, si attorney, yung speaker na yan. Actually, siya yung host. Isa yan sa mga legal staff ng company nila. Siya si Attorney Morocco. Siya yung nag-introduce ng mga staff, other staff ng kasama niya sa PMFTC.
no, sa Marlboro. Siya yung host diyan. Ayan, isa din siya sa mga speaker. So nakikinig ako kung ano yung mga pinag-uusapan nila. Ayan, ini-introduce na isa-isa yung mga speaker. So ngayon, at least man lang nakilala ko yung ibang staff nila. So yan si Sir Alfie yata yung tawag niya dyan. Siya yung first speaker. He explained to us kung paano ilalabanan yung mga smuggled na sigarilyo at saan namin pwede i-report yung mga smuggled sigarilyo kung if ever naka-encounter kami niya mga ganyan. So yan yung mga example yung mga smuggled na mga sigarilyo. If ever naka-encounter kayong ganyan, so smuggled po yan, which is illegal and bawal po talaga. So ngayon, tinuturo niya sa amin kung ano yung apps or ay hindi pala apps, yung Facebook page na pwede namin i-report if ever na maka-encounter kami ng mga nagbebenta ng mga bawal or kanang illegal na mga sigarilyo. So, ayan si Doc. Ayan. So, siya na yung second speaker. He explained to us about the heated cigarettes and also the electronic cigarettes na sana very soon is ma-introduce na siya dito sa lahat, dito sa Philippines, kasi known na yung electronic cigarettes doon sa ibang bansa. Sana daw ay dito sa Pilipinas is ma-adapt din nila yung electronic cigarettes, which is papalitan nila yung heated cigarettes na which is nakakasama naman daw talaga. So yan na nga, tapos na nga yung mga speakers sa kanilang mga speech, and then pinasuot nila namin yung kanilang giveaway na jacket para sa picture taking. Ayan, so ang dami-daming check, no? Talagang maritism. <laughs> Ayan, so nag-picture taking na kami, hindi na kami pinapunta doon sa harapan kasi nga hindi kami kasya kasi medyo madami-dami din kami niyan, mga 30 or 40 plus kami na dumalo dyan. Mga all of us are small business owner. Ayan, sari-sari store owner as well. Ayan, so ayan, nag-ready na kami. Bababa na ako kasi uuwi na. 4 p.m. na yan natapos, mga 4 to 4 10 p.m. na ng hapon. So, umuwi na nga ako, bumaba na nga ako niyan papuntang labasan kasi uuwi na ako. Naglalakad lang ako actually kasi malapit lang din naman siya sa Gaisano Mall. So, ayan pa, <laughs> lakad-lakad lang konti kasi hindi naman siya masyadong mainit. Ayan, so nandito na tayo sa bahay. And natapos po siya ng 4:10 p.m. Yun sa seminar namin sa Philip Morris Company. So ngayon is yung Kasapi Forum, yung sa about sa meeting is kung paano natin lalabanan yung illicit, ano ba tawag doon? Illicit trading. O, illicit trading is yung mga illegal na mga sigarilyo na nagkalat dito sa ating lugar. Okay. I don't know if sa ibang lugar is meron siya, pero dito sa amin is marami talaga siya, no?
So, yun yung isa sa mga problema nila. Aside doon is, tinatakal din nila yung pagsuswitch nga doon sa heated cigarettes to electronic cigarettes. So, may bago silang product which is known na sa ibang country, tapos they are planning na i-adapt dito sa Pilipinas para naman talaga is mawala na talaga yung heated cigarettes. So, yung heated cigarettes is yung the usual na ginagamit natin, yung ganito. Ito yung mga heated cigarette kasi nga sinisindihan siya. And cigarette smoking is really dangerous to your health. So, yung bagong product nila is it's para siyang vape style. Actually, may sigarilyo din siya. May sigarilyo din siyang na ano, parang bala na ipapasok doon sa vape. Tinatawag nilang vape yun, pero medyo pricey naman talaga siya. It's yung paglalagyan niya is 1K or 2K. Depende sa klase kasi iba-iba kasing klase, may maliit, may malaki. Tapos yung mismong sigarilyo nun is 140 per kaha at saka 20 pieces na din yun. Tapos yung sa ano, electronic cigarettes, which is known as vape, is less harmful yung electronic cigarettes na introduce nila maybe soon kasi nga pinag-aaralan pa ng mga eksperto. Ayan. So, mas mabuti yun kasi nga mas less na nakakasama yun sa tao, di ba? As you know, is nakakasama naman talaga ang sigarilyo. So, may mga token sila sa aming mga giveaways na binibigay. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga binibigay nila. So, ang binigay nila is itong poster. Ito yung poster. Ayan. At saka, meron din tayong t-shirt. Itong t-shirt, ganyan. Ayan. Ito yung t-shirt. Load ka? So, ito yung t-shirt. Size small, kasi nga maliit lang ako. Saman. Ayan. So, meron din tayong jacket. Pa-jacket ni Mayor. Ayan. So, nakalagay kasapi. Kasangga or kasapi ng mga sari-sari store owner ng Pilipinas. <laughs> Dakuha, anyway. Size large na eh. Bagay ginin. Bagay si Muha. Size large. Dara, oh, siba ang laki. And may pa-tumbler din
Bilang man po sa cat food.
Sa cat food.
Itong cat food. Sa box.
Ayan, so ito, may nakuha akong tumbler kasi nga nag-ask ako ng question. So if ever na mag-ask ka ng question, so may bibigay silang tumbler. Ayan, ito yung tumbler, nakatatak is unsmoke. Ayan. If you don't smoke, don't start. If you smoke, quit. If you don't quit, change. Ganyan, oh. So, Philip Morris International. Ayan, so, hindi na rin bad. I'm so happy and I'm so grateful na first time kong makaranas ng mga ganitong event, no? Seminar regarding sa mga company na ano, mga product na binibenta natin dito. Sana hindi lang ito yung first and last na seminar na i-attend ko regarding ano, mga forum na mga event or mga seminar, mga small business owner. Ayan, sana ay masundan pa. So, ayan, that's it for today's video, guys. Na-share ko lang din naman sa inyo, guys. So, I'm so grateful and happy sa mga na-attend ko ng mga seminar dito sa Marlboro. Sana naman is meron din si JTI at sa iba-ibang mga company, no? Sana is i-invite din nila ako. So, grateful ako kasi ang daming mga sari-sari store owner dito. Tapos ako pa yung na-invite. Ayan. So, that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed watching and bye! Gracias, everyone!